Kumusta mga ka-atletiko? Ang N B A ay patuloy sa pag-evolve at kasabay ng evolution na yan ang mga batang talento at future faces ng liga. Kaya talakayin na natin ang impressive na performances ng under twenty-two Rising Stars ng N B A, pati ang kanilang kontribusyon at potensyal. Number ten, Brandon Miller. Si Brandon Miller bilang isang rookie para sa Charlotte Hornets ay mabilis na nagpapakita ng kanyang kahusayan sa N B A. May average na fourteen point three points, three point nine rebounds at two point two assists bawat laro. Ipinapakita niya ang kanyang kakayahang mag-score, gayon din ang playmaking skills niya. Ang kanyang versatility at kakayahan niyang maglaro sa iba't ibang posisyon sa court ay nagpapahiwatig ng malaking potensyal para sa kanyang hinaharap sa liga. Number nine, Jabari Smith Junior Sa Houston Rockets, si Jabari Smith Junior na sa kanyang pangalawang taon sa N B A ay nagpapakita ng maturity. Ang kanyang thirteen point three points, eight point six rebounds at one point five assists kada laro ay sumasalamin sa kanyang well-rounded games. Ang kanyang kakayahang mag-ambag sa parehong offensive at defensive ends ay ginagawa siyang isang key player para sa Rockets. Number eight, Jalen Duren. Sa Detroit Pistons, si Jalen Duren ay nagpakita ng kanyang dominance bilang isang big man. May average na thirteen point six points, eleven point four rebounds at two point five assists. Si Duren ay nagpapakita ng kanyang lakas sa ilalim ng basket at kakayahang mag-ambag sa offense. Ang kanyang presensya sa court ay nagbibigay ng malaking epekto para sa Pistons, lalo na sa rebounding at shot blocking. Number seven, Benedict Mathurin. Bilang isang rookie sa Indiana Pacers, si Benedict Mathurin ay nagpakita ng kanyang husay mula sa simula. Ang kanyang mga numero na fourteen point seven points, three point eight rebounds at two point zero assists per game ay nagpapatunay sa kanyang kakayahan bilang isang versatile player. Siya ay nakapag-ambag hindi lamang sa scoring kundi pati na rin sa defense, na ginagawa siyang isa sa mga pangunahing assets ng Pacers. Number six, Jalen Green. Sa Houston Rockets, si Jalen Green ay patuloy na nagpapakita ng kanyang kahusayan bilang isang scorer at playmaker. May average na seventeen point three points, four point six rebounds at three point one assists kada laro. Si Green ay nagpapasiklab ng kanyang offensive versatility at ang kakayahang mag-ambag sa iba't ibang paraan. Number five, Shaedon Sharpe. Sa kanyang ikalawang taon sa N B A para sa Portland Trail Blazers, si Shaedon ay nagpapakita ng malaking improvement. Ang kanyang mga numero na sixteen point five points, five point zero rebounds at three point zero assists per game ay nape-flex ng kanyang kakayahan na maglaro sa iba't ibang posisyon sa court at mag-ambag sa maraming aspeto ng laro. Number four, Alperen Sengun. Sa kanyang ikatlong taon sa N B A, si Alperen Sengun ng Houston Rockets ay may average na twenty-one point five points, nine point rebounds, five point zero assists at one point one steals per game. Si Sengun ay nagpakita ng kanyang versatility bilang isang big man. Ang kanyang kakayahan sa scoring, rebounding, playmaking at defense ay ginagawa siyang isang mahalagang player para sa Rockets. Number three, Chet Holmgren. Sa Oklahoma City Thunder, si Chet Holmgren ay may average na sixteen point nine points, eight point zero rebounds at two point eight blocks per game. Si Holmgren ay nagpapasiklab naman ng kanyang husay sa parehong offensive at defensive ends. Ang kanyang kakayahan sa shot blocking at scoring ay malaking tulong para sa Thunder. Number two, Victor Wembanyama. Si Victor Wembanyama bilang isang rookie para sa San Antonio Spurs ay agad na naging isang standout player na may impressive stats na nineteen point three points, ten point one rebounds at three point three blocks per game. Ipinakita ni Wemby ang kanyang scoring ability at defensive prowess. Ang kanyang tangkad at athletic ability ay nagbibigay sa kanya ng malaking advantage sa court. Number one, Paolo Banchero. Si Paolo Banchero ng Orlando Magic sa edad na twenty-one ay isa ng key player agad. May average na twenty-three point one points, seven point two rebounds at four point nine assists per game. Si Banchero ay nagpapakita ng kanyang husay sa scoring, versatility at playmaking. Ang kanyang kahusayan sa iba't ibang aspeto ng laro ay nagpapahiwatig ng malaking potensyal para sa kanyang hinaharap sa N B A. May nakalimutan ba kami sa listahan mga ka-atletiko? I-comment mo na kung sino ang manok mong rising star.